Dave.
Yes! Dave, handa ka na ba ang itanong ang iyong katanungan kay Christian?
Yes. Christian.
Handa na po.
Okay. Thank you. Thank you, Dave.
Wala pa.
Ah, wala pa ba?
Ano po?
<laughs> Sorry, sorry. Okay, Dave.
Okay, so, ang tanong kay para kay Christian. So, Christian, ang magiging sagot mo ay mali, ay hindi pwede si Mami Chris, si Daddy, or si kapatid. So, this is my question. If you have a chance to talk with someone special in your life face to face, who is that person and what would you tell to her or to him?
Oh.
Thank you so much.
Oh!
Na hindi,
Contestant number one.
Na hindi, hindi pamilya, ha?
hindi, hindi pamilya. Christian?
Mm,
Magbabalik po. Ah. Ah, sorry.
um, siguro po yung sa mga ano ko po, mga close ko na kaibigan po talaga. Like, sino ba?
Hmm.
Besides yung mga kaibigan ko sa labas, yung mga kaibigan ko sila dito. Eto po, etong mga teens dito.
Especially, sino daw?
Gusto yata ni Dave specific.
Sino daw? Wait lang ha, kasama niyo ako ng fourteen hours kahapon. May napapansin ako ha.
Anong napapansin mo, Robbie?
Ha? Pumunta kami Quezon Province.
Anong napapansin mo? Oh, anong napansin mo?
Ang upuan ganito ha. Nasa likod, si Maymay, tapos katabi ako, tapos sa dulo si Kisses. Si uh, sunod na layer naman, si Vivory, si Christian, tsaka space lang. Pero si Christian, palagi nakatingin sa likod.
Oh. Baka, ah.
Alangan naman ako tinitignan yan.
Wow.
Eh, yung mga napapansin ko lang. Sorry po, sorry po.
Ay, that's, ay, kaya pala nagkakaroon ng KissTian.
May specific name? May specific name ka bang mabibigay, Christian? Yun yata yung tanong ni Dave, specific na tao.
Siguro po sina ano po, yun, sina Ate Mai pati si Kisses po.
Oh?
Eh, dapat isa lang.
Isa lang kina Maymay, si Maymay or Kisses lang.
Ay, pinapili.
Isa lang daw, isa lang daw.
Isa lang daw.
Wala naman masama sa... Di ba, guys? Makinig kayo, wala naman masama sa paghanga, di ba? Di ba? Isa lang, isa lang.
Si Kisses po.
Okay. Maraming maraming salamat. Thank you, brother. And thank you so much for being game.
Pawis yung ilong ni Christian, pinawisan, nag
Oo nga. Maraming salamat.